Good morning guys. Andito ako ngayon sa kalsada guys. May bibilhin ako sa grocery. Kasi kawawa na yung aking tindahan guys. Wala nang laman. Hindi kami nakakapamili sa sobrang busy guys. Sa sobrang busy, hindi, hindi nakakapamili. Ano na rin, parang maglakad-lakad na rin ako guys. Maaga pa naman. Dadaan na rin ako dito sa mananahi guys. May papa, ano akong kortina. May papatiklop lang ako ng konti. Dahan-dahan lang lakad ko guys, gawa ng kakakain ko lang. Nandito na ako, malapit na ako dito sa mananahi. Ate, pwedeng makikiano singit ng konti lang. Ito lang, titiklopin lang ng konti. Siguro mga ganyan, te. Mga ganyan. Yan. Bibili lang ako kay ano. Bibili lang ako dyan kay Nicole. Magkano kaya yun, te? Sige, sige te. Pupunta lang ako dito kay Nicole. Bibili lang ako ng mga konti lang, guys. Kasi yung pera ko kasi hinihintay, guys. Hindi, hindi pa naibalik yung pinautang kong pera. Hindi pa kasi naibalik. Kaya hindi ako nakakapamili. May trabaho kasi yung may hawak ng ano, may hawak ng pera, ay, yung humiram ng pera ko. Kaya yung tindahan ko walang laman. Pero okay lang guys kasi nangangailangan kasi yung nanghiram sa akin ng pera kaya pinahiram ko muna kahit walang laman yung tindahan ko. Nasa loob ng village to guys yung aking bibilhan ngayon. Kasi malayo yung isang grocery, medyo five minutes ang lalakarin ko eh dito. one minute lang, nandito na ako. Pwede papasok? <laughs> May bibilhin lang ako. Ayun guys, nandito na ako guys. May maliit na grocery kasi dito guys. Bibili lang ako ng kahit dalawang balot na candy. Ayan. Kahit dalawang balot lang.
Saka isang Surf forty-two. Wala akong tutubuin. forty-two yung kanilang ano. Wala namang hana. Head and shoulder na lang. Wala na kasi akong head and shoulder doon guys. At saka yung hana. Mamayang gabi pa kasi maibabalik yung pera kong pinahiram guys. Ito. Isang mix. Kalahating ano. Bali kalahati lang nito guys. Ate, kalahati lang nito ate. Ayan lang guys ang binili ko. Oh. Kalahating head and shoulder, isang balot na Kopiko. At saka kalahating Kopiko Blanca. Ayan guys, two hundred, ano lahat ng binayaran ko. two hundred seven. Ito guys, oh. two hundred seven lahat. Malagyan-lagyan lang ng laman yung tindahan ko guys. Kasi as in, aside talaga yung, yung laman ng tindahan ko. Nagkaroon tuloy, nagkaroon siya ng ano guys. Tawag nito. As in, nasa-side yung laman talaga guys. Yung laman ng tindahan ko. Papakita ko sa inyo guys. Tinamad pati ako mamili guys. Gawa ng ano. Gawa ng sobrang pagod na rin. Kasi yung tinitriman namin, minamadali kasi yun. Kaya wala nang time sa sobrang pagod na. Wala talagang time mamili. Tulad ngayon guys. Isinaglit ko lang to guys kasi wala kaming, tapos na yung tinitriman namin. Tapos mamaya alas otso, dadating na yung alaga ko. Tapos yung alaga naman ng anak kong bunso. Tanghali naman ang dating ng anak niya. Ay, ng alaga niya. Tapos pumasok, tapos pumasok din siya ngayon. Hindi na te.
Tutupi na lang.
Oo, tutupiin na lang. Tapos pumasok din siya ngayon guys. Kasi ipinasa niya yung ano, ipinasa niya yung kanyang project na Ano bang tawag nun? Yung ilaw. Pinag-ano sila ng ano, ng tungkol sa kuryente. Hintay, nandito na ako ngayon sa mananahi guys. Hinintay kasi ako kasi hindi niya naintindihan kung ano pa ba, uh, gugupitin o titiklopin na lang. Tiklop na lang kasi ang gagawin doon guys. Okay na yun. Korte-kortinahan doon sa kusina ko. Hinihintay ko na lang guys kasi saglit lang naman yan. Para hindi na pati ako bumalik. Ayun yung dati naming barangay guys. Oh. Barangay, barangay hall ba? Ayan. Par ngayon, umalis na sila ngayon dyan guys kasi may bago na silang itinayo yung barangay hall. Kaya, hindi ko alam kung anong gagawin dyan guys kasi inaayos nila eh. Oh. Pininturahan. Ayan. Ayan guys, pauwi na ako guys. Nakuha ko na yung aking pinatahi. Ito yung pinamili ko guys oh. Masarap maglakad-lakad ngayon guys kasi maaga pa. Malapit na ako sa amin guys. Andito na ako sa may amin guys. Ayan guys, so tingnan yung tindahan ko guys. Walang kalaman-laman guys. Yung aking chichirya, ilan-ilan na lang.
Ninang, halika na.
Ayan, yung garapon ko guys, wala nang laman guys. Unti-untiin kong lagyan ng laman yan guys. Mam- mamaya pag nagbayad guys, baka bukas mamimili kami ng anak ko sa bayan.
Dito na ako sa may amin guys. Mamaya uli guys.
Ayan guys, papakita ko sa inyo yung laman ng aking tindahan ngayon guys. Kasi hindi pa nga ako nakakapamili. Kaya ito yung laman ng aking tindahan ngayon guys. Oh. Ayan. Yung aking mga napkin guys, inilipat ko na dun kasi masyadong maalikabok. Ayan. Ayan guys, yung aking mga chicherya guys. Oh. Nakakaawa yung aking sabitan ng chicherya guys. So, said. Nasaid yung aking chicherya guys. Tapos yung mga garapon ko guys. Kanina nga, namili ako dun sa maliit na grocery dun sa may amin lang. Barangay. Kaya nagkaroon ng laman ng aking garapon guys kahit paano. Pero maraming garapon guys na walang laman. Ayan. Uh, mayang, ay ngayon daw guys, alas otso, dadating yung apo ko. Dala-dala daw yung bayad sa akin nung aking ano, hiniram sa akin na pera. Papadala ko sa asawa ko at yung anak ko na lang mamimili. Kukuhanin na lang ang anak ko doon sa dispatcher sa may pilahan. Kukuhanin niya doon kasi pumasok siya ngayon. Tapos mamili na lang siya. Ayan, mamaya guys, magkakaroon na ng laman yan guys. Ayan guys, so. Hindi na ako nabili ng tinapay guys, wala namang nabili. Sayang lang. Mahal na kasi ngayon yung tinapay guys, kaya wala masyadong nabili. Ayan, ito naman guys, lagayan ko lang to ng mga kung ano-ano. Ayan, hindi ko na kasi dito nilalagay yung mga ano ko, mga tinapay at nilalanggam. At wala rin naman akong tinda guys na tinapay, kaya sari-sari na lang nilagay ko dyan. Oh. Ayan. Tapos yung aking mga nakalagay dito ng mga Knorr guys, nilipat ko na siya dito. Oh. Nilipat ko siya dito. Ayan doon. Pinagpatong-patong ko doon. Tapos yung mga dilata ko guys, oh. Yan lang ang dilata ko guys. Yung mga toyo ko, kulang-kulang na wala akong ketchup. Ang mabilis sa akin kasi nitong toyo guys, yung Datu Puti. Ang mayroon ako eh, ano lang, silver, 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 silver swan. Yan. Yan, pabili ako sa anak ko mamaya guys, sama-sama nandoon yung anak ko sa bayan.
Yung sigarilyo ko naman guys, kumpleto pa naman. Kahit paano. <laughs> Tapos yung itlog ko guys, kasi nga dito sa looban ng Saint Joseph guys, dito sa village, dito sa harapan namin, may nagtitinda pala dyan guys. Kaya napabili ako ng isang tray kasi napahiya naman ako kung kalahati lang bilhin ko. Isang tray na ang binili ko guys. So ayan, may bawas na. Tapos ayan, may konting soft drinks ako dyan guys. Kasi kahapon nagpabili ako sa asawa ko ng isang balot na R C at saka isang balot na lemon. Dinisplay ko muna yung iba dyan guys para magkaroon naman ng laman yung aking tindahan. Yung mantika ko guys, dalawang bote na lang. Ay, isang bote na lang at kalahati. Kasi wala nang laman to eh. Oh. Yan. Guys, tingnan nyo ang aking ano guys, oh. Yung painitan ko ng tubig dati, ginawa ko na lang ng ipunan ng pera kasi nasira na siya. Ayan, pinutol ko yung wire para hindi na magamit. Nasira na kasi ito guys. Pinutol ko yung wire para hindi nila magamit. Ang ginawa ko guys, pinaglagyan ko ng ipon na tigpipiso guys. So, may kasama, may halo din yung ano guys. Lilimang piso, ayan. Ayan guys. Nag-ipon ako dyan guys kasi ano, ah, gusto ko, gusto kong malaman kung makakapag-ipon ba ako ng ano, kahit pipisuhin lang na galing sa tindahan guys. Parang yung mga konting tubo ko araw-araw guys, bumabawas ako ng palima-lima, sampu-sampung piso. Ayan, nilalagay ko dito guys para malaman ko kung makapag-ipon ako ng mga kahit kunting tubo lang. Ayan, ang puno na yun guys, ang bigat na guys eh, oh. Napakabigat niya kasi pipisuhin. May kasama ding ano, limang piso. Ayan. Sinubukan ko lang mag ano guys, mag-ipon dyan ng galing sa mga tubo ko. Kasi puro ako, uh, ano guys eh, puro ako bili ng mga gamit. Kaya nag-ipon naman ako doon guys para maano, parang challenge lang guys na ipon, ipon sa tubo ko dito sa tindahan. Kasi araw-araw ako namimili guys. Yung ano, araw-araw na pamimili ko guys, ano yun, may mga tubo ako doon ng one hundred mahigit, minsan wala pa. Kaya yan, bumabawas ako para nilagay ko dito. Challenge ko yan guys. Challenge ko para dyan sa, sa tubo ko yan sa tindahan. Ay sa taas guys, so tinanggalan ko na ng laman doon guys, yung mga mudis-mudis ko. Maalikabok kasi guys eh. Kaya hindi ko na ano, pupunasan ko pa yan. Kagabi kasi guys dito nagpunas ako dyan. Yan.
Tsaka yan. Itong mga ganito, pag hindi mo pinunasan yan guys, parang lupa na. Nagpunas ako dyan kagabi guys. Nilinis ko yan. Ayan guys, yung mga kape-kape ko guys, mayroon pa naman. May pigtas-pigtas pa ako dun guys. So, ayan. Bali, dalawang araw akong hindi nakapamili guys. Ngayon, dadalhin ng apo ko yung bayad. Kaya makakapamili na ako guys. Magkakaroon na uli ng laman guys. Ayan, yung mga sabon-sabon ko dito guys. Oh. Ayan oh. Wala na akong Safeguard na pink. At saka Safeguard na puti. Ayan na. Tapos dito naman yung iba ko guys. Ayan. Marami nang kulang guys. Oh. Yung mga shampoo ko, wala na akong Safeguard. Ayan na. Sa cream silk na green. Ayan, wala na. Hana na shampoo lang wala dyan guys. Hana na shampoo. Ayan. Colgate, wala na. Close up lang mayroon. Ayan. Dito, wala na yung aking Palmolive. Pink at saka green, wala na. Saka Sunsilk kung ano, yung Sunsilk green lang. Ang wala is Sunsilk pink. Mayroon, pero mayroon pa ako dito guys. Oh. Sunsilk na pink. Pag may naghanap, may ibibigay pa naman ako. Ayan. Yung aking Tide powder, wala na yung Tide powder kung tatluhan. Ayan. Ariel na lang, dalawa, dalawa na lang. Yung aking Surf, oh. Wala yung aking green. Ayan, pero iilan-ilan na lang guys. Dalawang dilaw, apat na red, dalawang pink. Yung aking mga liquid naman guys, ito. Ayan. Mayroon pa naman akong liquid. Ayan. Breeze na liquid, Ariel na liquid, at saka liquid na Surf. Dadalawa na lang pala. Ayan, yung aking fabric na ano, Downy na pink, tatlo na lang. Antibac ko, tatlo na lang din. Tapos itong kulay, ano, ayan, isang haba pa yung aking red na Downy. Ayan. Ayan lang yung aking ano guys, kahit paano may laman pa naman yung aking mga sabon-sabon. Kunti lang ang kulang. Ayan. Ang hirap kumuha ng video guys kasi ang liit kasi ng aking tindahan. Ayan. Pasensyahan niyo na guys. Ang liit ng aking tindahan kasi. Ayan. Ayan guys, yan lang update ko sa tindahan ko guys. Ayan. Nakakaawa yung aking tindahan guys. Mamaya guys, pag namili yung anak ko, magkakaroon na uli yan.
Pinahiram ko kasi muna yung pera ko guys. Okay lang mawalan ako ng laman ng tindahan ko guys. Basta nakapagpahiram ako sa nangangailangan ng pera. Ayun guys, hanggang dito na lang tong vlog ko guys. Maraming salamat sa panonood. Ito pala yung laman ng estante ko guys. Oh. Maraming kulang yan guys. Sa ano ko na yan. Sa ano na ako mamili ng mga school supply guys. Pag malapit na ang pasukan uli. Ayan, ang dami ko pang mga mask guys. Oh. Ayan, may stick na kape ako. Ay, kape, stick na katol. Kape tuloy. <laughs> Ayan guys, ayan lang laman ng aking estante guys. Wala akong mga school supplies ngayon guys kasi na ano, wala pa akong budget guys. Sa ano na guys, sa pasukan. Sa pasok, pag malapit na pasukan, mamimili ako uli. Ayan.